Itong Myra Ultimate yung ginagamit ko, pero hindi ko siya everyday tinitake kasi nga bawal yun na everyday mo i-take itong Myra E na Ultimate. Then ayan, dalawa na lang yung natira dito sa akin. Dalawa na lang yung hindi ko pa nagamit. Kaya ayan, napa-order tayo ulit kasi para hindi talaga tayo maubusan, para palagi tayong glowing yung ating balat. So ayan, napa-order ako agad. Sa Watson ko pala ito in-order. Kasi meron silang shop dito sa ano na to, sa shop na to. Kaya ayan, eto, nag-order tayo ulit. Ang laman pala nitong isang box ay 60 capsule. Pero matagal ko rin siyang nagamit ha, kasi mga 2 months ko ata siya nagamit. Kasi hindi naman ako everyday nagte-take nito. Nagte-take ako nito, example, nag-take ako ngayong Monday, mauulit po yan, magte-take ako niyan Wednesday na uli kaya Thursday. Ganun yung pag-take ko nito. Hindi ko talaga siya inaaraw-araw, kaya matagalan ko talaga siya magagamit. At mabibili nyo ito sa halagang 600 plus pesos. Pero sulit naman siya kasi isipin nyo yun, 2 months ko siyang nagagamit. So kung naghahanap kayo din ng pang ano ninyo, mga pang maintenance ninyo para mag-glow yung ating balat, ayan, ilalagay natin ito sa basket para makapag-order kayo kaagad. At pinapartner ko pala ito sa aking Necothion. Example, mag-take ako nito ngayon. Ayan, kinabukasan is hindi na ako magte-take. Ayan. Ito namang Necothion yung aking tinitake. Ina-alternate ko sila. Hindi ko sila inano, hindi ko sila inaaraw-araw. Yun lang yung sa akin ha, pero depende po kasi tayo. Ako kasi ganun yung nag-work po sa akin.